Bagong gulong natin sa N MAX natin, si Uten. Putang ina! Pag-open mo pa lang sa kanya, it feels so rubbery. Wow, nice! Very nice! Very nice! Wow, ang galing, tinatayo niya ako mga sir! <laughs> Hello mga sir! Kamusta? In today's vlog, magkakabit tayo ng uh, bagong gulong natin sa N MAX natin, si Uten. Itong Vee Rubber na one thirty seventy yung likod, tapos one twenty seventy naman yung harapan. So magdi-discuss tayo ng basics about tire sizing, ano yung nangyayari kapag nag-oversize tayo, nag-low profile, yung mga basics na kailangan malaman ng mga beginners, mga newbies natin dyan na nagmomotor. Let's go mga sir! Tara, palit ng gulong! Putang ina!
What? Ako ba?
Ay! Nakakabit din! Nalaglag pa yung helmet ko. Shit! Let's go! So hanap lang tayo mga sir ng vulcanizing shop dito malapit sa amin. Mga bandang sa Pampalay o kaya ano, Norzagaray, Bulacan. Medyo ikot-ikot tayo ng konti mga sir. Let's go! Saktong-sakto, maulan! Pwede-testing agad natin yung gulong natin mga sir. So okay, while we are riding mga sir, pag-usapan lang natin yung tinatawag natin na tire size. Lalo na sa mga beginners dyan, mga newbies, paano nyo ba nalalaman yung tire size ng gulong nyo? So dyan sa sidewall ng motor nyo, yung gilid ng motor, may makikita kayo dyan na one thirty seventy, ninety ninety, eighty eighty, one twenty seventy. So yun yung tinatawag natin na tire size. So ako palagi ko nire-recommend sa mga magpapalit ng gulong or bibili ng bagong gulong nila is to follow kung ano yung stock tire size. Yung kasi yung the best eh. Ngayon, kung gusto nyong mag low profile, pag sinabing low profile, eh iibahin mo yung tire size mo pero lower, mas mababa. So kung one twenty seventy yung stock mo, gagawin mo siyang one hundred seventy. So mga two sizes lower ka. Yun ang low profile. Pag mag-oversize ka naman, Ibig sabihin naman nun, kung ang tire size mo ay one twenty seventy, gagawin mo siyang one thirty seventy. One size up ka. Ngayon, the question is, Sir Mel, ano ba ang safe na oversizing? Pag oversizing, as per my experience, you just always go one size up. Meaning, kung ang gulong mo, for example, sa N MAX, yung likod natin, one thirty seventy, pwede kang mag one forty seventy. Pwede po yun. But take note, tignan nyo mabuti kasi baka mamaya may tatamaan na mga plastic parts, yung shock absorber mo baka tamaan. Tapos take note din na mas mabigat yung gulong at baka magbago yung fuel consumption ng motor mo or fuel economy ng motor mo dahil sa pag-o-oversize mo ng gulong. Eh Sir Mel, paano naman kapag undersize o yung tinatawag mong low profile? Low profile kasi para sa akin, ginagamit lang yan pang show, okay? At the same time, pag gusto mong magkaroon ng, uh, stance, yung term nila is stance, yung parang medyo maporma yung motor mo. Ano ang disadvantage ng low profile? Madali kasi yun ma-flat. Ah, pag mag-aangkas ka, lalo na pag mataba yung driver, medyo may kabigatan, tapos mag-aangkas ka pa, eh, alam mo na kung saan pupunta yun. <laughs> Lagi kang flat kahit bago pa yung gulong mo. Pag-usapan pa natin yung tinatawag na manufacturing date. Pag sinabi natin manufacturing date, meron kayong makikitang apat na unique na numero sa gulong nyo. Ah, yung apat na numero na yon, yung first two numbers, yun yung week. Okay? Kung kailan ginawa yung motor mo. So for example, nakalagay doon twenty. Ibig sabihin nun, twentieth week. Okay? Yung sumunod naman na dalawang numero is yung year. So for example, meron kang, ah, numero like fifty tapos nineteen, five zero one nine. Ang ibig sabihin nun, it was made fiftieth week of twenty nineteen. Yun yung ibig sabihin ng manufacturing date. Yan mga sir. Mga basics lang naman to para sa mga beginner dyan eh. Namiss ko si Uten ah. Saktong-sakto, pag uwi natin, matetesting natin yung Vee Rubber sa ano, madulas na kalsadang to. Kung kakapit ba siya. Tara, hanap muna tayo doon mga sir. Yan. Huhu! Saan ka? Ah, meron. Tabi tayo. Bawi sa shoutout ka, nagbablog ako, sakto. <laughs> Ha? Ah, A C P ka? Eh, ba't naka, ano, naka N MAX ka? <laughs> Anong name mo, sir? Anong name mo? Ha? Kakatukayo pala kita. <laughs> Shoutout Sir Romel. Bye-bye, ingat, ingat. Ah. So, yun mga sir, three hundred pesos daw para sa front, saka sa rear. Papalit na tayong gulong. Ayan. Ayan, motor. So, ito mga sir, yung gulong natin, yung Vee Rubber. Panlikod, no? Ah, what I like about Vee Rubber, pagka-open mo pa lang sa kanya sa... Nasira pa yung mask ko, putek yan. Ayan. Pagka-open mo pa lang sa kanya, it feels so rubbery. Alam mo yung, ano, yung goma, ganun agad yung pakiramdam niya. Makapit siya agad. So, yung mga ganitong klase ng gulong, it, re it literally requires no break-in. Hindi mo na siya kailangan pudpurin, makapit na siya agad. Ayun, no? Saka yung amoy niya, amoy ano talaga, amoy goma. Ito yung panglikod natin, this is still the same size. Uh, one thirty seventy. Ayan. Tapos manufacturing date is sixteenth week of year twenty twenty. So fresh na fresh tong gulong na to mga sir. Yes sir. So ito naman mga sir yung ating front tire. So naikabit na rin yung Vee Rubber natin. Ang sukat ng harap natin is oversize tayo ng one size up. So makikita nyo rito, ayun, one twenty seventy. Yan yung size ng gulong natin. Makikita nyo ngayon dito yung profile sa harapan, no? Ayan. So definitely, pwede kayong mag one size up. Ah, mas gusto ko kasi yung tread pattern ni Vee Rubber para sa long ride. Ayun, no? Marami siyang labasan ng tubig. By the way, these tread patterns mga sir, itong mga guhit-guhit sa gulong, hindi yan para mas kumapit yung gulong nyo. Ang purpose niyan is para pag dumaan kayo sa tubig, dyan lulusot yung tubig para hindi kayo mag-hydroplane. Hydroplaning ang tawag sa pagdulas sa tubig dahil sa gulong na kulang sa tread pattern. Yan, no? Ganda. So ito mga sir, pauwi na tayo. Testing agad. Sa itsura kasi ng goma ni Vee Rubber, feeling ko hindi na siya kailangan i-break in eh. Kamote, kamote tayo. <laughs> Para matesting. <laughs> Wow, ang ganda niya i-turn in. Pag sinabing turn in mga sir, yung madali siyang ano, iliko ng ganito. Oh. Sa mga magdadrive, mga newbies, iwasan nyo kahit gaano pa kakapit ang gulong nyo. Iwasan nyo yung mga pintura sa kalsada, yung mga marking natin yan, yung mga road markings na yan, pedestrian lane, yung mga double solid yellow line, solid white line, broken white line. Uh, as much as possible, huwag nyo dadaanan yan. Kahit gaano pa kakapit yung gulong nyo, dudulas kayo dyan. For sure. Subok. Ang ganda. Ang galing oh. Parang feeling ko, mas tamang gulong dito kay N MAX nung one twenty. Mas madali siyang ano, i-maneuver. Very nice. Mamaya may mga banking dito eh. Ayan, basa. Testing, sa basa. What? Wow, nice. Wala pang, wala pang four hundred meters yung tinatakbo ko. Walang dulas-dulas. Sobrang basa oh. Nakita nyo naman siguro nanginginang yung kalsada. Wow, very nice. Very nice. Very nice. Wow, ang galing, tinatayo niya ako mga sir. <laughs> Yung ano, ah, nadaan ako dun sa, ewan ko, lubak ba yun o sa pintura, yung sinasabi ko kanina na huwag kayong dadaan. Nung nadaanan ko siya, imbes na isemplang niya ako, <laughs> kinabahan ako. Tinayo niya yung motor. So imbes na isadsad niya ako, binalik niya yung motor sa patayong posisyon. <laughs> Galing! <laughs> Alam niyo, hindi ako hyper mga sir ha. Hindi, ay, yung alam niyo yung hyper yung ano, porke na-sponsoran or buko, porke to, tindero ng ganitong produkto eh, hindi ka na magsasabi ng masama sa isang produkto. <laughs> As in, magaling talaga. <laughs> O, yan o. O, corner o. <laughs> Ang galing! <laughs> Ang galing puta, kapit agad. Yung ibang gulong kasi, it literally requires braking in. <laughs> Ito hindi. Ayan o. <laughs> <laughs> Ang galing! Hindi ko ata nabanggit kanina, yung presyo pala nung gulong is four thousand pesos ang pair. Ah, one eight fifty yung harapan, two one fifty naman yung likuran. So total, four thousand pesos yung pares nitong Vee Rubber. Ang galing! I like these tires. I like these tires. Oh, testing oh. <laughs> Ang galing ng turn-in. Alam niyo ba yung turn-in? Paano ba tatagalugin yun, yung layman's term? Minsan kasi pag gusto nating mag-maneuver from left to right, yung biglaan, yun yung parang turn-in, no? Yung lipat ka ng pag ganon. Yung binabago mo yung body position mo para mag-change yung direction ng motor mo. Ang nangyari, dahil doon sa gulong natin sa harapan na one twenty eighty, mas mabilis siyang mag-turn in. Mas mabilis siyang sumunod doon sa handlebar input mo o kaya sa, sa weight distribution mo, yung pagpalit mo ng weight or pag ano mo, pag change change mo ng ganyan. Ayan, no? <laughs> Very nice. Mga sir, it's a must try. Sobrang solid nung ano, nung gulong, ang galing. On lang tayong ilaw, ginabi na tayo eh. Shoutout pala dun sa gumawa ng gulong natin. Pagpunta ko dun, walang gasgas yung racing boy kong mags eh. Pag uwi ko, meron na eh. <laughs> Yun lang. Eh, di natin maiiwasan yun kasi syempre, sikwat. Sikwat gaming. Ang hirap maghanap ng merong automatic tire changer eh. Gagabihin ako lalo. Kaya okay na yung sikwat-sikwat. Review lang naman. Ang galing talaga nung turn in, putek. Napapatigil ako sa <laughs> sinasabi ko. <laughs> Sir Mel, bakit ka pala nagpalit ng gulong kung makapal pa yung Maxxis mo? Ah, gagawa ko ng long ride review nitong gulong na to. Ah, gusto ko kasing salubungin yung one hundred K subscribers ko sa, hindi ko alam kung siguro Tagaytay or, ah, Nueva Vizcaya or somewhere in North. Basta, bahala na mga sir. Eh, itong Vee Rubber, gusto kong itago yung Maxxis pag ano, racing-racing. Pag circuit days. Pag itong Vee Rubber, I think mas maganda siya sa wet and dry, daily, long ride.
Saka hindi siya ganun kamahal. At four thousand pesos, di ba? Very nice. So that's it mga sir. Nandito na tayo sa bahay. Ah, sana meron kayong napulot kahit papaano dito sa vlog na to, sa pagpalit-palit ni Ser Mel ng gulong at pagdadaldal sa inyo. Ayun mga sir, till next vlog. Yes sir. Bye!